So magandang umaga mga kaibigan, ano? Pagising ka ng ano, ng umaga kanina kasi kagabi sobrang lakas ng ulan dito sa ano, dito sa uh, dito sa amin. So mapapansin nyo, kaka kakatil lang yung ano, yung ulan. At ngayon, pagising ko ng umaga, binuksan ko tong pinto mga kaibigan. Ito. Sobrang tigas siya. Sobrang tigas siya ano, uh, buksan. Kung hindi ko hindi ko pa siya ginamitan ng ano, ng kabra, hindi ko pa siya mabubuksan mga kaibigan. Ngayon, sinubukan kong sinara ito uli, pero ayaw, ayaw siyang bumalik, ayaw siyang sumara. So pagdating dito sa taas, ayun o, nagkaroon siya ng ano rito, uh, pagdikit hanggang dito sa dulo mga kaibigan. So paminsan-minsan mayroong mga uh, sentimiento tayong mga nakikita at na uh, ririnig sa mga komento o sa Facebook o sa social media mga kaibigan kung ano daw yung tamang gawin pag ganito na nadikit yung pinto natin. So mga kaibigan, uh, gumamit ho tayo ng ano ng electric grinder ho natin at itong flat desk mga kaibigan. Itong flat, flat desk na ginagamit natin para sa kahoy niya, no, para sa bakal, pwede rin yan mga kaibigan. Para ito'y mabaping natin ito at magkaroon siya ng uh, kasigo rito sa ano, dito sa hamba. So ngayon mga kaibigan, uh, sasandirin ko to kasi ito hindi, hindi na umabot yung ano natin. Yan, hindi na umabot yung pinaka lock natin dito at yung baba, itong, itong barrel bolt natin. So yun, hindi po siya maitulak. Yan, kaya ngayon sasandirin ho natin to mga kaibigan. Yan. At syempre kaibigan, laging gagamit tayo ng goggles pag tayo'y nagawa para maiwasan ho natin yung pagkadisgrasya ng mata natin o matamaan ng kung anong klase mga matatalas na mga, ano, mga bagay.
I-ano mo, isend lang.
So ngayon mga kaibigan, literal na malikabok. Yan. Kasi nagbabaping ho tayo eh. Pero okay na po ito mga kaibigan. Ayan. Sumigo na ho siya. Yan. Sumigo na ho siya, pero yung lock natin, hindi po siya may ano, may may salpak. Yan, kaya ang gagawin na naman natin ito, ilipat na naman natin to ito o either ito sa baba o sa taas para sumigo. At yung doorknob ho natin, nagkaroon po siya ng problema. Hindi rin siya masigo sa kanyang butas. Ito, okay naman ho ito. Pwede, pwede naman ho siya mapilit na ano. Ah, may may basok. Yan, naka-flush na ho siya yan mga kaibigan.
Wow.
So yun, uh, sa mga <coughs> sa mga nais pang matuto mga kaibigan ko sa construction, kung ikaw ay interesado pa rin sa buhay construction, so uh, subscribe nyo pa rin yung Stoneworks T V mga kasama. At kung ikaw ay uh, nasiyahan sa ginagawa kong video o sa content ko o sa vlog, so pakishare na lang po para Para lalo ho kayong ano, ah, matuto mga kaibigan.
What?
Yun. At uh, siyempre nagpapasalamat rin nga ho ako sa ano sa mga ah, subscribers ko na biglang ano, biglang umangat yung subscribers ko dito sa ano sa ah, analytics ko mga mga kaibigan. At gayon pa man, ah, nagpapasalamat po ako sa inyo lahat at maraming salamat po.